Pumanaw na ang dating Pinoy Big Brother, Celebrity Edition one housemate, at vocalist ng Bisaya reggae band na Junior Kilat na si Errol "Budoy" Marabiles sa edad na limampu't apat. Sa isang Facebook post, kinumpirma ito ng business partner ni Budoy sa Sigbin House noong Huwebes ikaapat ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Aniya, "It is with a heavy heart I write this. Today at three p m my partner at Sigbin House and best friend for almost twenty years, Errol "Budoy" Marabiles, suddenly left us." Dagdag pa niya, "I could write a ton about our good memories, but right now, I feel just so empty and lonely." Matatandaang two thousand six, nang umere ang kauna-unahang celebrity edition ng P B B kung saan nakasama ni Budoy, Zanjoe Marudo, Bianca Gonzalez, Roxanne Barcelo, Christian Vasquez, Aleck Bovick, John Prats, at Bibi Gandanghari. Kung saan ang itinanghal na big winner si Keanna Reeves. Samantala, bago pa man nakapasok si Budoy sa bahay ni Kuya, kilala na siya bilang reggae singer. Ilan sa mga kanta niya ay ang Buwad Suka Sili, at Budoy, Sigbin Dub, Kawatan, at Ako si M sixteen. Lumabas din siya noon sa magazine show na Small Time, at naging contestant sa isang reality show.